Alam mo ba kung ano yung nag-iisang trabaho na sobrang hirap? Yung pinakamahirap na trabaho? Trabaho na araw-araw OT? Trabaho na araw-araw pag gising mo palang kailangan tatrabahuhin mo na? Trabaho na walang pahinga? Trabaho na walang sahod? Merong ganyan? Merong ganyan, hindi lang napapansin. Hindi lang napag-uusapan. Alam mo kung ano yon? Pagiging housewife. Hmm, di ba? Pagiging may bahay. Pagiging isang ina. Totoo, di ba? Nananawagan ako sa lahat ng nanay dito, lahat ng may bahay dito, lahat ng may anak dito. Panoorin niyo tong video na to kung tama lahat ng sasabihin ko. Napakahirap pala talaga maging isang housewife, ano? Pagising mo sa umaga, mag-aasikaso ka. Naglilinis ka ng bahay abang nag-aalaga ka ng bata. Naubos na yung oras mo araw-araw, matutulog kang puyat, gigising kang pagod. Tapos bukas ganun ulit aasikasuhin mo yung bahay, aasikasuhin mo yung bata, magluluto ka, maglalaba ka, maglilinis ka, mamamalansya ka, maguhugas ka ng pinagkainan, ikaw gagalaw sa buong bahay. Tapos ano ka palit? Pag-uusapan ka ng ibang tao, palamunin ka lang daw.